Hello everyone, I'm Pastor Tamaka, Apostolic Believers of Christ International, this YouTube channel. Don't forget like and share, subscribe, and press notification bell for update every day the new videos. Thank you so much. God bless us all.
So, tinanong sila ng Kristo, mga kapatid, sa Mateo chapter 16 verse 15, tinanong sila ni Jesus, "Pero kayo, sino ako?" So yun po, mga kapatid, nag-usap-usap po ang mga apostol at ang Kristo na nakarating sila sa Cesarea at sa Filipos. Na mga kapatid, ito po mga Pariseo, mga Saduceo ay kaharap po ng mga apostol. So kaya, ito ngayon ating ipangaral din para matiyak talaga natin ang katotohanan kung sino talaga si Kristo. Na mula pa ng pasimula, mga kapatid, talaga ang Kristo na po ay nakahanda na po para sa atin. Now, sa verse 17, ito po sinabi ni Panginoon Kristo, sagot niya kay Pedro. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Pinagpala ka ng Diyos, Simon na anak ni Jonas, sapagkat hindi tao ang nagpapahayag sa iyo sa mga bagay na ito, kundi ang aking Ama na nasa langit." So maliwanag po na pinakilala po ng Ama ang anak, Kristo talaga siya. Siya ang Kristo. So kaya sa bautismo talaga, nagkasama po ang Jesus Christ. Kasi ang Ama ang Jesus, ang anak ang Kristo. So kaya, unahin muna natin anak, para hindi po tayo malito, papunta tayo sa Ama. Kaya mga kapatid, napakaliwanag po ng Biblia na ang kanyang pagiging anak, ito talaga, pinatunayan ng Biblia talaga na yung naparito sa libutan, anak talaga ng Diyos. So ayan po sa John 3:16, maliwanag po ang Biblia na nagsasabi na gano'n na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, sa kanyang kagandahang loob, isinugo niya ang kanyang kaisa-isang anak dito sa libutan upang lahat sumampalataya, hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kasi alam natin, ang aral mga apostoles, kapag nagkaroon pananampalataya ang kanilang pinangaralan, ay nagpabautismo talaga. No, yun po ang nangyari, na talaga hindi magkasalungat ang sinabi ni Apostol Juan na isinugo niya ang kaisa-isang anak dito sa libutan upang lahat sumampalataya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So kaya, si Apostol Marcos, pinatunayan niya ang lahat sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Kasi alam naman natin na nangaral mga apostoles, na umpisa po sa Jerusalem, ang araw ng Pentecost, talagang nakabautismo po sila ng sumampalataya sa kanila na 3,000. So kaya yun po talaga ang ibig sabihin, na lahat sumampalataya hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kasi alam ng Diyos na ang tao na manampalataya ay magpabautismo talaga. So yun po ang nangyari na araw ng Pentecost, 3,000 po ang nadagdag sa apostoles. So ngayon mga kapatid, pinangaral natin ito ng Sabihin natin maliwanag para po na hindi po tayo magdalawang isip sa kaligtasan na ito. Kasi marami na ang mga tao ngayon na sinisira lang ating pananampalataya. Ito po sila nangaral ng maling aral. So kaya ating pinangaral, unahin mo natin anak para maunawaan natin. So ang sinugo sa sanlibutan ang Kristo. Now noon pa lang, ang pangalan na po ng anak, Kristo talaga. Kapatid. Napakinggan mo natin ang 1 Peter chapter 1 verse 20. Ganito po ang sinabi po ni Apostol Pedro. 1:20 po sa 1 Peter. Ito po sinabi, bago palikhain ang mundo, pinili ng Diyos si Kristo para maging tagapagligtas natin. So, hindi po tayo malito na ang Diyos po ng Israel, tagapagligtas. No? Tagapagligtas. Then, pagdating ni Kristo pala, noon pa lang, hindi pa ginagawa ang mundo, na si Kristo pala na anak ng Diyos, ito po itinalaga din na ating tagapagligtas. Kaya hindi natin mga kapatid talaga, maunawa ng Biblia kung wala pong magpapaliwanag ng Biblia. Now, ang sabi ni Apostol Pedro, bago palikhain ang mundo, pinili na po ng Diyos si Kristo para maging tagapagligtas natin. So, ang tagapagligtas ng Israel, ang Diyos na ating Ama, na siya talaga ang nagsugo ng anak. So, yun pala, hindi pa ginawa ang sanlibutan, ang anak pala, ay ito na po talaga ay pinili ng Diyos para tagapagligtas natin.